Wala talaga siyang choice kundi mag-guest ngayon. Dahil kung hindi, showbiz update!
Isya Showbiz Ogie Diaz!
Alam niyo po si, si Ogie, meron siyang asawa, meron siyang limang anak.
Five kids.
Babae.
Na puro babae. Ano pangalan ng asawa mo, miss?
Oo.
Si Georgette, naku, ba't ka umiinom? Ginano ko yung yosi. Tapos kinilig ang lola mo. Mula noon, lagi na kaming kikita. Pero, that time, meron akong girlfriend.
Huh?
Oh, sandali lang!
Sa- sabi ni Sol, girlfriend mo ba yan? Sabi ko, oo, hindi pa naman kayo kasal, no?
Oh?
Sabi niya.
Ikaw na! Ikaw na!
That time, naramdaman ko parang haba-haba ng bird ko.
Bless you.
Sorry.
Janice, hindi ko alam kung na ma-offend ako sa ginawa mo yan. Janice.
Hindi ko mapigil.
Hi guys! And we're back here sa Wala Pa Kaming Ang guest po namin, wala talaga siyang choice kundi mag-guest ngayon.
Wala pa kaming title!
Dahil kung hindi, siya ay aming gaga, ano, showbiz update.
Isya Showbiz Update!
Nako.
Oo, yun na.
Walang iba kundi, natatakot, no?
Natakot eh, natakot.
Dahil siya mismo ang aming ano. Please, welcome!
Ogie Diaz!
Hey, nakakaloka. Alam mo, ang tagal-tagal na ng podcast na ito, wala pa rin title.
Oh, oy, teka ha.
Oo.
Oy, baka mamaya magpa-interview ka sa iba.
So mamaya may...
Tapos i-reveal mo dun sa iba, sa amin hindi mo
Oo.
O sa amin, gusto mo ng ano, off the record.
i-reveal.
Ay, ay, alam mo, may, may pinariringgan sila, no? Kasi naikwento ko kanina, earlier, kung sino yung mga, ano, yung mga ganong ugali ng artista na
Kami ba yun?
Name mo.
off the record sa akin, tapos sa iba sasabihin mo, ito sana ako na lang naglabas.
Sa iba. Ayun.
Kaya nga,
Oo.
Pero iba pag-uusapan natin.
Yun yung sinasabi ni Janice.
O, iba.
Kasi I'm sure, alam niyo po si, si Ogie, meron siyang asawa, meron siyang limang anak.
five kids.
Babae.
Na puro babae. Nagkataon na ba puro babae?
Ang importante, tao. Tao sila lahat.
Ano panganay mo?
Oh, twenty-two na si Erin.
twenty-two?
nineteen, fifteen, fourteen, tsaka
Ten. Ten.
Seven.
seven.
Oo.
Pero uh, gusto ko sabihin sa inyo yung seven, ang pangalan niya ay Mira.
Miracle.
Miracle talaga yung pangalan niya.
Mira tapos Kel. Miracle.
Kasi, ba't naging miracle baby siya?
Miracle Baby. Trip lang namin.
Mm.
Hindi, charot, charot lang.
Bakit ba siya naging miracle?
Hindi, kasi pinanganak siya twenty-five weeks.
Ba't anong nangyari?
So, ah, na pumutok yung panubigan ng misis.
Ah.
Ah, okay.
Oo, so thirteen days siya sa labor room. Dahil kay, oo, kasi thirteen days, kasi kailangan umeksak,
Hindi sa labor room.
They were just hoping talaga.
umeksakto ng six months.
Oo.
Ah, so, try nilang pigilan.
Kasi nga, ma, yung, kasi nga, nire-replenish yung, yung nawawalang tubig.
Fluids.
Oo.
Wow, pwede pala eh.
So, thirteen days yun. Para lang maeksaktong six months.
Oh.
So, inilabas na siya.
Umiyak ka?
So, six twenty-five uh, grams, ha?
Umiyak ka?
Hindi, mas natitense ako kaysa umiiyak.
Pag
Hmm.
Oo, oo, oo.
nag-tense ka ba, hindi ka naiiyak? Kasi di ba tayo pag nag-tense, nervyos,
Hindi. Hindi ako naiiyak.
Oh.
umiiyak.
Oh, nininervyos lang ako, pero hindi ako umiiyak.
Pero pag nung nakita mo yung anak mo, andyan.
Ayun, hindi, nung nakita ko yung anak ko, Diyos ko, ganito kalaki, oh. Isang palad ko lang.
Oo, oo, oo. Ang hirap nun.
Oo, tapos six hundred twenty-five grams, so wala pa isang kilo.
Oo, anong feeling mo?
Grabe.
Ha? Naku, magsi seven hundred grams din to sa... Hindi, joke lang. <laughs>
At ito na, nakukuha pa niyang mag... Ewan ko lang, mga panahon na yun, nakukuha mo pa rin.
Oo, hindi. Ay, hindi. Wala. Diyos ko, Diyos ko, apat na buwan sa incubator yung anak ko. Tapos thirty thousand a day. Oo.
Oo.
three thousand yung N I C U doctor, one thousand per day din yung, um, yung pediatrician, tapos meron pang papasok sa eksena na anesthesiologist, lahat.
Pedya.
Um,
Oo, nakakaloka. Kaya, alam mo, ah, nagpapasalamat ako kay Lord kasi hindi ako nang dilihensya, hindi ako, hindi ako nang,
kinaya mong gawin lahat on your own.
oo, oo. Pero alam mo, sinabi sa akin ng isang doktor doon na, kakayanin mo pa ba? Kasi parang, parang gusto niyang sabihin na, oo, kasi parang wala ring patutunguhan.
Tapusin na natin.
Ah, talaga?
Oh my God.
Parang ganun.
Ang ganun.
Hindi, sabi lang sa akin na parang, are you sure kaya mo pa? Ganyan. Sabi ko, bakit naman ho? Eh, kahit ho magkasanla-sanla at maibenta ko lahat ng ari-arian ko, gusto kong patunayan sa anak ko na, na ginagawa ni Daddy lahat para sa'yo.
Ah.
Kahit maubos pa ako. So, sinabi ko sa, sa isang doktor na kausap ko, ayokong magkita kami someday ng anak ko na bigla kami magkita dun sa taas, sasabihin niya, Daddy, kaya ko naman.
Bakit ako naiiyak?
Hindi mo ako binigyan ng chance maging tao.
Lumaban. Oo.
At gusto mo yung napapaiyak mo ako?
Ako rin.
Ah? Oh, hindi, totoo.
Napapaiyak mo ako.
Kaya nung sa Simala Church, sobra kaming, ano, sobra kaming deboto nung Simala Church sa Cebu. Dahil doon namin hiningi yung anak ko. Eh, sabi ko kay Lord, sabi ko, Mama Mary, kung kukunin niyo po anak ko, kunin niyo na po anak ko kahit nandito po ako sa Cebu. Huwag niyo na pong pahirapan. Pero kung ibibigay niyo po siya sa amin, gagawin ko po lahat ng paraan. Alam mo, apat sila nasa incubator. Imagine mo, thirty thousand ako a day, ha.
So, yung da-, yung tatlong, oo.
Yung tatlo?
Yung tatlo, alam mo, nakakarinig ka doon sa doktor, sa doktor. Kasi po, kailangan po natin ni, yung naririnig ko ha, doon sa, ka-, oo, sa, habang naka, naka-K F C ako doon sa anak ko, as in kangaroo father care, ako sa
Habang nag-uusap sila sa iba. Oo.
Ah, okay.
anak ko, naririnig ko. Kasi oh, kailangan ho natin po, ah, ano yung mata niya, i-save yung mata niya, kasi puro mga R-, R O P yun eh.
Oo.
So, retinopathy of premature.
That's R O P.
It, bisa yung lahat ng premature.
Premature care. Oo.
Premise, lahat ng premise.
Oo, lahat ng premise, ano, R O P yun.
Kaya, okay.
So anyways, wala ho kaming pera. Sabi nung ano, nung isang ano doon, nanay. O, sige, ito na lang ho gawin natin. Alam mo yung gano'n, ha, magsisettle tayo for less. Nung pag-alis ng doktor, sabi ko, sa mami, ito cheque, i-withdraw mo na.
Hmm.
Sige na, mami. Ganon, ganon. Tapos, oo.
Mukha mo pa mag-share ka.
Tapos yung isa pa, ganon din ang ano, sige mami, kahit paano po makatulong man lang ako sa inyo. Ganon. Hindi dahil niyayabang ko to ha.
Hindi. Because you, uh, you know the feeling.
Kasi meron ako na-realize.
Ano yung na-realize mo?
Na-realize ko na hindi ngayon at meron kang problema, eh hindi ka na makakatulong sa problema ng iba.
Tulong sa iba. Ah.
So, nung hindi lang yun one time, so ilang beses akong nag-i-issue ng cheque sa kanya, Mami, yun lang ang Maybank, i-withdraw mo na po. Yung isa, um, butas ang puso, yung isa may meningitis, yung isa naman may hydrocephalus.
Puso.
Somehow, kahit paano, sa sarili kong kapasidad, nakakatulong ako. Alam mo, everyday, lumalakas yung anak ko.
Oh.
Oo, merong time na ano na tatanggalin na, ay, isang kable tatanggalin sa kanya. Ay, salamat sa Lord. Yung gano'n, na pa isa-isa.
Pabawas na pabawas yung mga nakakabit.
Oo.
Tapos alam mo, sumalangit nawa yung kaluluwa ng mga bata. Nag-ano rin, nag-pass on din yung mga bata. Pero parang lahat yata ng lakas nila binigay nila sa anak ko.
Parang nasalba yung anak.
Oo, so kaya sabi ko, oh my God. So nangako ako sa Simala na na tutulong ho ako sa mga, sa ilang, sa mga, di kasi ang mahal nun ah.
Oo naman.
Ang mahal nung may premature baby ka. So sabi ko, tutulong ho kami, ganun, pagdating ng araw. Kailangan ipamulat ko rin sa anak ko na dati galing ka dyan dati, oo, ganyan.
Ito ang dahilan.
Na ayun, ngayon, parang yung anak ko, just like a normal, other normal kids.
Yes.
Seven years.
Oo, na, syempre, naisalba namin yung mata niya, wala, wala lang siyang peripheral.
Na-survive.
Yes.
So, so naka, nakaganon, oh, naka, nakaganon lang, ito lang yung ano niya.
Naka-glass.
Sabi, sabi nung doctor sa amin, okay lang, walang peripheral yung anak ko. Sabi ko, kaysa naman no, peripheral lang meron ng anak ko, wala ho siya sa harap.
Oh.
Eh di parang, oo, baka sabihin nila, isnabera anak ko, o mataray, na naka, nakaganon yung ano.
Sabi mo talaga.
So, oh, sinabi ko sa doctor, nakaganon ang anak ko, na parang nagtataray, nakairap siya. Kasi doon lang siya nakakakita.
Ang galing mo.
Okay na po ako. Kasi, di ba, parang ano, at the, oo,
Si Ogie talaga looking the brightest side all the time.
Always, yeah.
oo, sabi ko, Diyos ko, eh, yan noong binigay sa amin eh. Kaya, Kung yung mga, yung anak ko, pag naki, meron siyang pilat dito. Kasi nga, eh, yung bad nerves papunta dun sa eyeball.
Para, para ma-save
Kaya, oh, masave. Oo. So, ngayon, mataas pa rin ang grado nung anak ko.
mata niya.
Oo, pero nakakatuwa yung anak ko. Candy, tiningnan mo na yan, Candy, no? Sabi nga ni Candy, ano yung anak mo? Parang high functioning or something.
Yes.
Oo. Alam mo yung anak ko, two years old pa lang, pamilyar na siya sa A B C, sa alphabet, sa numbers, sa shapes, at sa colors.
Oh. Oh.
Oo.
Galing.
Oo. Three years old siya, nakaka one syllable na siya, nabasa. Four years old siya, nakaka two, two syllables na siya.
Wow.
Oo. Pag kinukwento ko to sa kanila, sabi, talaga, nakakabasa na siya. Sabi ko, opo, nakakabasa niya yan si Mira. Two syllables, pinababasa talaga nila. Sabi ko, opo, nakakabasa niya. Iabot niyo po yung palad niyo sa kanya, babasahin niya yun. <laughs> Eh, inaabot nga nila. Si Patol din naman kayo. <laughs> Sabi ko, siyempre, <laughs> ano lang, words lang po, hindi naman yung palad.
Manghuhula na pala ngayon si Mira. Di ba grabe? Bin, parang bin, binago ni, ng, ng, ng anak mo, ng, ni Mira, ang buhay mo.
Oo.
Diba?
Kaya mula noon, noong twenty seventeen, sunod-sunod na yung swerte ko. Sa Simala, kailangan siya magpasalamat three, at least three times a year. Pumupunta siya doon. Kaya yung bata, sabi nung misis ko, alam mo ba yan, pag nakakakita ng simbahan niya, gusto niyang bumaba.
Ay.
Para mag-thank
Oo. Hindi, para magtinda ng sampagita. Siyempre, para mag-thank you, Janice.
Ano sinasabi ko nga?
Di ba ang sarap nilang ganunin?
<laughs> Mga gullible. <laughs>
This is it na ba yun? That last na? That is, ay.
Ay, wala na. Kasi parang may pinutol na sa uterus.
Ah,
Ah, hinali na.
Kasi ngayon, yung ka, no, cancer part,
ah, nag,
Ta ah?
may ganun pa?
Bakit?
oo, pinutol lang yun. Parang wala na yun.
Parang pack up na.
Para hindi.
Oo, yun.
Let's eat pansit.
Oo, so, Diyos ko, lima naman yan, ano.
Pero kung hindi, gusto mo pa ba sana ng isa pa?
Ah, ako okay na ako.
Okay ka na sa lima.
Oo.
Kahit wala lalaki.
Hindi, pag tina... Huwag kang nagbibintang, Janice.
Hindi, hindi.
Hindi, lalaking anak. Lalaking anak.
Lalaking anak. Kasi di ba para sa ibang couples, gusto nila, <laughs> especially kung puro babae, parang
Ah, akala ko nagbibintang ka na. Hindi ako.
Oo, at least may isa man lang.
kailangan may isang lalaki or itry pa natin, baka sakali.
Oo, maraming ganun eh.
Eh, oo. Kakatry namin kaya nga kami nakalima.
Ah! Kaya kayo
Kaka oo, akala namin yung pang pangalawa lalaki na.
Ay, subukan natin ulit sa pangatlo lalaki na yan.
Eh, nag, nag-artificial insemination pa kami.
Talaga ba? Just
Oo, para lang ma-bullseye namin yung lalaki.
Hindi talaga.
Hindi, sabi ko, sabi ko, ma, pagod na ako mag-masturbate.
Sabi ko, oo.
Silence.
Hindi kasi diba artificial insemination, kino-culture nila yung ano, yung sperm.
Oo, Oo.
Oo. Imagine mo, nandun ka, pupunta ka sa kwarto, pupunta ka sa kwarto para, uh, no, tatlo, no?
Ilang beses ka pumunta?
Oo, gumastos kami dyan. Nandun ka sa kwarto, meron kang mga bold magazine dyan, tapos manonood ka.
May ganun ba yun?
Tapos mag, uh, oo, tapos magkukumple ka.
Totoo yun?
Oo, oo, totoo.
Totoo yun?
Kasi i-culture pa siya, tapos saka i, isasaksak pag fertile, fer, fertile period na, fertility period niya.
Oo. Check muna nila kung dun sa...
Gano'n, pag nag-ovulate na siya.
Sa the
Oo, kaya lang, laging false alarm.
So, doon sa tatlong beses na tinry mo, walay.
Wali.
Wali?
Wali.
Ang mahal nun. Tatlong beses.
Mm-mm.
Every try, mahal yun.
Meron ba tayo dito nun?
Meron.
Meron dito tayo. Dito yan?
Meron. Oo, kaya lang wala eh. Sabi ko, eh, kung hindi maibibigay ni Lord, baka ibibigay sa apo.
Hmm, pwede.
Tama.
Diba?
Tama.
Oo.
Kasi yung pinaka, yung panganay mo, twenty,
Pwede naman.
Two. Oo.
twenty-two.
Ano pangalan ng asawa mo, miss?
Si Georgette. Si Mami Sol, meron din siyang vlog.
Si
Oo, si Mami Sol.
Actually, alam din, oo, okey.
Meron din siya, si Mami Sol.
Ano naman ang pinag-uusapan nito sa vlog niya?
Wala, may nagluluto siya, yung mga anak niya, kami, like, etong nag, uh, L A at New York kami, ayun, binavlog niya.
Family.
Tapos nagtatanim siya, nag-hardin siya, gano'n.
Bago kayo nag, nag-asawa ba kayo? Nag, did you get married?
Hindi kami married.
Okay.
Pero ano na kami, twenty-three years na kami.
Tagal.
Wow, twenty-three.
twenty-three years together.
Nag-start kayo as friends? Best friends ba kayo?
Ha? Ano na?
Nag-start kayo as friends?
Hindi.
Ay, ano?
Ano?
Ligawan agad?
Hindi. Nawalan ako ng work ng two thousand, year two thousand.
Okay.
Bakit?
Ah, hindi. Siyempre, pag wala kang teleserye, wala kang ano,
Ah, okay.
Oo, oo, oo.
wala kang uh, talk show, di ba? Nga nga. So, pumasok ako bilang comedy, uh, stand-up comedian sa O-Bar. Ang primetime diva nung araw, si Ate Gay, si Chocolate, si Pooh, tapos kami, mga chuchuwariwa lang.
Okay.
Okay.
So, yun. Eh, nawalan ako ng work, kaya doon ako nag-ano, medyo kinakabahan ako pag na, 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 naiiwan sa stage.
On stage.
Ako lang mag-isa. Ngayon, so wala naman tumatawa. So, meron isang tao doon tumatawa. Merong isang customer tumatawa.
Oo.
So, oo.
At yun nga si Sol. Ang taray!
Yun, yun yung ano, yun, Diyos ko, so, sobrang fan.
Gusto ko yan! Parang pelikula, oh.
Sobrang fan siya. Sabi ko, nakakahiya naman dito. Siya lang tumatawa sa akin.
Tapos parang genuine, ha?
Oo.
Tawang-tawa talaga siya.
Oo, grabe. All out support talaga siya. So, nung bumaba na ako sa stage, uh, sabi ko, uy, thank you, ah, ganun, ganun. Sabi ko. Tapos, nung nagsho-show na kami, nung, uh, tapos another day, um, may, may tumawag sa akin, ano, pwede ka bang i, ano, i maimbita sa table? Nino? Ni, ano, ni, ni, so, ni Sol. So, sabi ko, ah, ay, ikaw yung ano,
Mm-hmm.
Tumatawa.
tumatawa, oo, ganun, ganun. Sabi ko, naku, ba't ka umiinom? Hindi maganda sa babae umiinom. Oo, ginanon ko yung beer.
Sabi mo.
Oh.
Mag-isa lang ba siya nung...
Dalawa sila.
Okay.
Ginanon ko. Tapos, ba't ka nag-yoyosi? Ang pangit na sa babae, nag-yosi ka. Ginanon ko yung yosi. Tapos, kinilig ang lola mo.
Ay!
Kinilig ang lola mo doon sa ginawa.
Charge the guy.
Tapos, kaya sabi nung kumare namin, sa'yo lang sumunod yan.
Oh.
Sabi?
Oo. Ah, talaga? Pero ma- masama kasi. Hindi. Diyos ko, ang dami nagpapatigil dyan ng lalaki. Ayaw niya.
Oo.
So,
Tumigil, sa, sa'yo lang tumigil yan. Sabing ganon.
wagas.
Oo. Mula noon, nag, lagi na kaming kikita. Pero, that time, meron akong girlfriend.
Huh?
Oo! Sandali lang!
Teka muna, oh.
Sandali! Sandali, Ogie, ah.
Let's let's define first what's going on here.
Dali to?
Ano to?
What's going on here?
Hindi, may nauna akong girlfriend.
Kaya nga.
Teka muna.
Eh, oo, nakalimutan ko na.
Saan galing to?
Parang bar din, na, na-meet ko siya. Paddy's Point, ganyan. Tapos nagustuhan niya ako.
Mm.
O di, oh, hindi.
Niligawan mo?
Na, na, nakaka-heartthrob, ah?
Malakas pala ang appeal mo.
Pwede patapusin niyo ako.
<laughs>
Na ano ko eh.
Sandali lang. Alam
Nawawala yung ano ko. Hindi. So, so ito na nga. So, meron akong girlfriend. And that time, sumama siya dun sa O-Bar.
Oh.
Kasi magpe-perform ako.
Yung girlfriend mo.
Oo.
That time, andun si Mami Sol.
O, tapos?
Oh.
Nagsabunutan sila? Nagsabunutan sila.
Tapos?
Ma, eto dahil ma, ma-imagine.
Nakakaloka yung kapugian nitong si Ogie.
Okay, okay.
Eto na si Mami Sol.
Mm.
Eto si, si
Girlfriend.
Girlfriend.
Jam. Jam ang pangalan niya.
Diyan.
Buti na lang sabi na yung pangalan.
Uh, isang Filipina-German. Ay sabi ko kay Sol, uh, sa- sabi ni Sol, girlfriend mo ba yan? Sabi ko, oo. Ah. Sabi ko, bakit? Wala, hindi pa naman kayo kasal, no?
<gasps>
Sabi niya.
Ikaw na! Ikaw na!
Ikaw na! Ikaw na!
That time, naramdaman ko parang haba-haba ng bird ko.
<laughs>
Oo.
Hindi ng hair, ah.
O, tapos?
Oo. Na kung that time, iihi ako, talagang yung, yung dulo, sasawsaw sa bowl.
Oh my God!
<laughs>
Oh, teka muna.
So anyway, sandali, ito na nga.
Excuse me, girlfriend niya pala. Paano nag...
Nasa M M K nga yun. Ito yung si, si Sol gagan. Ha? Ano sabi mo? Tapos ito mga hatakin ko. Ha? Ano sabi mo?
Ano?
So,
Pinag-aagawan ka.
hindi, para namin sasabihin sila. Sabi, sino ba yan? Sino ba yung babae na yan? Sabi ng gano'n ni Jam.
Pa, paano gano'n? Kunwari, kunwari ikaw.
Kaya ako si Jam.
Okay, ba?
Oo, sabi.
Sino ba yan? Sino ba yan?
So, ano mo nga yan? Alam naman niya meron ka ng boyfriend.
Hilahin mo, hilahin
Ay, meron ka ng girlfriend.
Girlfriend.
So, sabi ko, so, so
hilahin mo, hilahin mo, hilahin mo.
Ano sinasabi niya? Ano sinasabi niya?
hindi.
Bakit?
Sino ba yan? Sino?
Di pa naman kayo kasal, di ba?
Ako nga. Ah, okay, okay.
No, tapos magagano lang.
Gusto mo nang kinakausap yan.
Just, oo, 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 ay, di ba? Ganyan, dahil. Oo, akala ko sa pelikula lang nangyari. And that night, yun ang nangyari. So, kinausap ko si Mami Sol, si Sol.
Sol.
Sabi ko, Sol, baka naman ano, kasi meron na akong girlfriend, nakakahiya, kung gano'n. Sabi niya, di ba hindi pa naman kayo kasal? Oo nga, pero nakakahiya, syempre, di ba ikaw na meron kang ano.
Ang gwapo mo.
Sabi ko, o di sige, kung gusto mo ba lubayan kita? Sabi niya, oo.
Sabi niya?
Mm.
Sabi ko, okay lang ba? Sabi ko, sige, okay lang sa akin. Pero, makikipaglaro ka muna sa akin ng bilyar.
Bilyar.
Bilyar. Kasi, bilyar.
Bilyar.
Oo, billiards. So, sabi ko, sa, sa loob-loob ko, ano yung gagawin sa bilyar?
Magaling ka ba?
Sabi ko, sabi, sabi, o di sige, pag tinalo mo ko, lulubayan kita. Pero pag tinalo kita, makikipag-sex ka sa akin.
Huh?
Di ba bang pelikula?
Oh, I love it.
Oo.
Oh.
Tapos?
Tapos sabi niya, sabi, oo, tapos sabi,
She knows what she wants.
At alam niyang kaya niya.
huwag ka kayo nakikialam sa kwento ko, sandali lang.
Oo.
Oo, tapos sabi nga niya,
Confident ka siya
Oo.
oo, anong page na ba yung pinag-uusapan?
na kaya niya.
Yung sa bilyar.
So, ayun,
Bilyar.
Yeah.
so, sabi ko, bilyar kami. Eh, may aircon yun, Q-zone. Dahil ang lola mo, ang husay sa bilyar.
Kasi naman di naman ikaw yayayain ng mag-play.
Pak, pak. Oo.
Oh.
Nakakaloka. Dahil, fast forward, natalo ko.
Oh my gosh!
So, natalo ko.
Alam mo na.
That's it.
Oh, yun na, natalo. Pero alam mo, ito maganda. Hindi siya nangulit.
Oh.
Hindi siya nangulit dun sa price or sa deal namin. Alam mo, ako yung tumawag sa kanya. Sabi ko sa kanya, pwede na ba ako magbayad ng utang sa'yo?
Oh, ay, Tara.
Tapos ilang araw, ilang weeks, ilang months.
Oo.
Uh, hindi, mga ano lang, siguro mga a week after.
Okay, tapos?
Sabi, eto na nga, kasi yung nauna nito, yung girlfriend ko, ayaw niya makipag-do.
Tapos sabi niya. Mm. Bakit?
Ayaw niya.
Sige.
Okay, so ayaw niya. Okay. Sabi ko, ah, uh, magbabayad na nga muna ako ng utang dito. Kaya ako tinawagan si ano, si, si, si Sol.
Si,
So, sa madalit salita,
nangyari.
Nangyari.
so we ended up doon sa, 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 sa motel.
Kung saan man.
Mm.
Mm.
Ah, yun na. First namin yun.
Mm.
First night namin yun. Two weeks after, binalitaan niya ako.
Mm.
Sabi, pero hindi ko sinabi sa girlfriend ko ah, na may nangyari.
No.
Sabi niya, buntis ako.
Agad?
Sabi ko,
Na one time, big time?
ha? Buntis ka? Siyempre, hindi pa ako marunong nun, no, na ano. Talaga? Sabi, oh, buntis ako. Ah, sino? Sino ang ama? Sabi, sabi, sabi ko sa kanya, siguro buhay pa yung tatay niya. No? Sabi ko, sabi niya sa akin, bakit?
Sabi mo?
Patay ka na ba? <laughs>
One time, big time!
Alam mo? No.
Oo.
Ano weeks after sa jowa?
Lang.
Sandali mo na. O, tapos sabi niya, sabi, talaga? Oo. Eh, siyempre ako, parang ang gulo pa ng utak ko. Ano ba to? Maniniwala ba ako?
Mm-hmm.
Or, ganun ba yun? Ilang buwan? Gano'n nakatagal? Six weeks. Ha? Kailan lang tayo nag-ano ah? Ba't six weeks ang bilang?
Mm-hmm.
Siyempre, hindi ko alam eh.
Oo.
Fast forward. Nag-ano kami ulit.
Mm.
Nag, uh, ano kami, nag, uh, labing-labing ulit kami.
Nakita kayo ulit. Labing-labing. Mm.
Pa, ninakaw ko yung ano, yung, hindi, yung ultrasound.
Cellphone. Ay. Oo.
Yung papel.
Mm.
Ah, di tapos na. Di. Pumunta na ako sa Delgado Hospital.
Mm.
Nirefer ako doon sa isang O B G Y N. Sabi, ah, sa, dala ko yung ano.
Imbestiga. Mm.
Sabi sa akin nung ano, nung O B G Y N, yes?
<laughs>
Um, kasama mo sister mo? Ay, hindi po. Ah, buntis ka? Biniro pa. Hindi po, may papakita lang po ako sa inyo. Eto po, oh. Ayan po yung ano, yung ultrasound.
Mm.
Oo. Oh, bakit? Anong gusto mong malaman? Bakit po six weeks?
Mm.
Six weeks, sandali ah. So may kalendaryong bilog, ginaganon, ganon, ganon. Kailan ho fertility period niya?
Mm.
Kinuwenta niya. January two to January fifteen. Six weeks po? Oo. January. Akin yan. Akin yan. Sabi ko sa doc, bakit? Ba't, anong, hindi ba to iyo?
Oo.
Hindi, akin po yan. Akin po yan. Sabi, sabi ko, oo.
Oh, na-excite ka?
So, parang gusto kong tumalon doon, kaya lang mababa ang ceiling. So,
Ang baba ng ceiling talaga nun.
oo, di ba? So, tapos, akin po yan, akin po yan.
Parang hindi ka makatalon. Oh.
Nung na-confirm ko na akin yan, kasi fourteen kami nagtsugi eh.
Mm.
Nagtsuktsa ka?
Oo, oo. So,
Alam niya kung kailan
Ang petsa.
six.
nagtsuktsa ka na.
Oh.
Oo, gusto ko yung alam mo yung petsa at natandaan mo.
Oo.
Uh,
Hindi ko alam yung petsa. Hindi kami nag...
Diba?
Okay, game.
Okay.
oh, so, yun.
Huh?
So, <laughs> eh, yun na nga. So, akin nga ito, ganun, ganun. So, yun ako. O, kailan tayo magkikita, ganyan, ganyan. So, parang nanibago siya. Oh, bakit masyado itong ano ngayon, mega P R sa akin?
Oo.
Yung ganon, di ba?
Oo. All of a sudden.
Oo, di ba? Biglang, uh, di naasikaso na ako. Anong kailangan ko, ganyan, ganyan.
Oh.
Wait lang.
Sabi,
Sorry ah. Asan si girlfriend ng mga panahon nito?
Oh.
eto na nga.
Ay, ito na ba?
Eto na.
Doon eh. Okay.
So, eto na. So, kasi sinabi ko kay Kris Aquino eh.
Mm.
Ah, sabi ni Kris Aquino, mag-guest daw ako sa The Buzz.
So,
Nag-guest ako. In-announce ko na three months pregnant na yung yung ano ko, girlfriend ko.
girlfriend mo.
That time, nanonood si
Si Jam pa yun.
Jam.
Jam.
So, nagulat siya, nabuntis siya.
Nanonood nanonood si Jam na ano, na ano, hindi, sinabi ko yung pangalan eh, ganyan.
Ah, okay.
So, nano, nanonood si,
Ay, ako! Ah, that's hurtful.
alin?
Ay, sina... Bless you.
Sorry.
<laughs> Janice, Janice, hindi ko alam kung na ma-offend ako sa ginawa mo yan. Janice.
Hindi ko mapigil pasensya.
Okay, okay, okay. So, napanood ni, napanood ni Jam. Nakita niya ang sinabi mong name, Sol.
Oo, oo. Georgette.
Ah, just
Georgette. Oh, sabi ni Kris Aquino, Georgette, nako, oo. Ah, ano, ano, ano kami niya na, ninong kami niya, ganyan, ganyan. Ninang at ninong kami ni Boy, ganyan, ganyan. Sabi, yes naman, chu, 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 chu. So, tapos pagbaba ko ng, ano, ng, ng stage, tumatawag na, si Jam, tumatawag.
Ito na, tumatawag na. Lagot.
Oh.
Ay, niloko mo ako. Sabi ko, hindi kita niloko. Sabi ko, kung lolokohin kita, itatago ko to. Sabi ko, itatago ko to. Sasabihin ko talaga to sa'yo. Para hindi na tayo mag-ano, ganyan, ganyan. Tapos ito, na-overhear ko yung ano, yung nanay yata, yung nanay niya. Ayan kasi, papatol-patol ka sa bakla pa! <laughs> Sabi ko. <laughs> Sabi gano'n ng nanay ko. Dinig na dinig ko.
Okay.
Ay, hindi sa bakla. <laughs> So, so, sabi niya, sabi ko, hindi kita niloko, ganyan, ganyan, chu, chu, chu. Kailangan ko itong panindigan.
Hmm.
Kasi ano ito eh.
Hindi mo muna sinabi sa kanya bago ka nag-guesting. Hindi naman ang tanong ko. Kasi syempre, para hindi na siya nagulat.
Hindi. Okay, so may, may dahilan ako. Ba't, kasi gumigimik siya lagi.
Okay. Mm-mm.
Kaya medyo na ano ko.
Asa meron kayong issues?
Ah, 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 ah.
Dalawa.
So, ayun, pinanindigan ko si Mami Sol.
Kanina sabi ko, kwento mo yung love life mo. Ayoko nga. Ayoko yun. Pero yun ang ginawa niya.
Actually, at saka wala na tayong mga tanong-tanong at dire-diretso na siya.
Wala in detail.
I know.
Oo nga.
Ang saya.
Oo.
Very interesting.
Eh, syempre, reporter ka. Ano ba naman nagkasama tayo sa talk show? Di ba? Nakakaya naman kung di ako madaldal.
Oo, hindi mo kailangan ng guest. Ano pag ganito ang mga Saya.
Correct, di ba?
Salamat ulit.
Thank you so much.
Hanggang sa susunod, pwede ka na namin maging ano, pwede kami magpresenta, pwede kami magpresenta as your source.
Constant, ano,